Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay Norlisa Sugay, shoutout kay Robert Tolentino.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Guest house daw ito, pero sa totoo lang, tumingin si Han Sanchen sa lugar na ito at naramdaman niyang parang guest house ito. Ito ay simpleng isang maliit na lungsod sa pamamagitan at sa pamamagitan ng pagkapasok sa guest house, ang unang napapansin ay isang napakalaking kalye, malinis at maayos ang kalye. Paminsan-minsan, may mga espesyal na tagapaglingkod na nagbabantay sa magkabilang gilid ng kalye, laging handang magbigay ng serbisyo sa mga bisita, at mayroon ding mga katulong na nagdadala ng mga gawain sa paglilinis. Ang mga kagamitang pangkalinisan ay malinaw na sinadya para sa paglilinis anumang oras. Maraming stall sa magkabilang gilid ng kalye, bagamat ang bawat stall ay tipikal na stall sa tabing daan, hindi mo dapat maliitin ang mga stall na ito. Masasabing maluho ang bawat stall, hindi lamang ang iba pang construction materials ng stall, kundi pati na rin ang mga tela sa stall ay siguradong top quality na sutla. Bawat maliliit na butil dito ay nakalagay sa mga gemstones. Halos masasabi ni Han Sanchen sa kanyang mata na ang halaga ng pagtatayo ng bawat stall ay talagang isang napakarangyang presyo. Kung ano ang ibig sabihin ng pagiging isang V I P ay talagang ipinakita dito. Siyempre, ang pinakamahalaga ay isa kang V I P. Mayroong isang libo at walong daang mga silid sa guest house, at ang bawat kwarto ay tumutugma sa isang stall sa mataong kalyeng ito. Mga bisita, maaari kang pumili ng iyong sariling silid upang magpahinga. Kayong apat, nakatumbas ng apat na silid, ay natural na tumutugma sa apat na stall. Panipi, sa iyong bakanteng oras, lahat ay maaaring maglagay ng kanilang mga produkto sa mga stall para sa mga benta sa eksibisyon. Lahat sila ay mga distinguished guests sa ating manor. We can do business with each other, and we can also make friends through business. Tumango si Han Sanchen at kailangang purihin ang tindahang ito para sa mahusay nitong commercial layout, lalo na ang high-end na arrangement ng mga V I Ps sa mga V I Ps. You can look at the map and choose a few places you want.
I can take a few guests there. Siyempre, kung gusto mong mag-shopping, ayos lang din. Kinuha ni Han Sanchen ang mapa, pagkatapos ay random na pumili ng lokasyon sa mapa at nag-book ng apat na kwarto. Sa katunayan, walang masyadong mapagpipilian sa ganitong uri ng V I P hotel, hindi mo kailangang tumingin sa Han Sanchen upang malaman na ang bawat silid ay dapat na pinalamutian ng marangya. Siyempre, para sa karanasan ng bisita at dignidad, ang dekorasyon ng bawat silid ay maaaring magkakaiba, ngunit ang halaga at paggamot ay ganap na pareho. Sa makatuwid, walang mapagpipilian. Ang pangunahing pinili ni Han Sanchen ay walang iba kundi ang lokasyon. Sa pangkalahatan, ang kanyang kasalukuyang apat na lokasyon ay medyo malayo. Malayo sa gitnang kalye, mas malapit sa loob. Hindi mahalaga, ang unang larawan ay tahimik, at ang pangalawang larawan ay hindi masyadong masikip. Nagpasya si Han Sanchen at ang kanyang partido na hayaan ang katulong na dalhin muna sila sa silid, upang maging pamilyar sila sa ruta ng maaga. At the same time, ayon sa General V I P treatment, kung gusto mong tanggalin ang katulong na ito, kailangan mong hintayin na ipadala kanya sa silid na iyong kinaroroonan. Ito ay pangunahing kagandahang asal. Sigurado, nang dumating ang tatlong libo at apat na tao sa silid, sinabi ng alipin, apat na kilalang panauhin, dahil pinabalik na kita sa silid, hindi na kita guguluhin pa. I will leave first. If you need anything, just press the call button in the room. Tumingin si Ivory sa paligid, at sigurado, mayroong isang maliit na gintong kahon sa mesa sa silid, na medyo katulad ng pager sa lupa. Ito ay isang napaka-user-friendly na disenyo. Ang pag-iral nito ay hindi lamang tinitiyak na ang mga tagapaglingkod ay hindi kailangang manatili sa malapit sa lahat ng oras, ngunit pinipigilan din ang mga tagapaglingkod na makagambala sa mga bisita. Okay, nasa kulungan kita. Pagkatapos magsalita ni Han Sanchen, kumuha siya ng amethyst at iniabot sa katulong bilang gantimpala. Ngumiti ang katulong at sinabing, salamat sa iyong natatanging panauhin, gayunpaman, ang tanyag na tindahan ay may mga alituntunin na nagbabawal sa mga tulad nating katulong na tumanggap ng mga bagay mula sa mga panauhin. There is no need to be rigid, this money is just a small reward. I had this kind of rule when I was in the Central Plains. At the same time, it also means to praise you for your thoughtful service. Maraming salamat sa paninindigan at papuri ng iyong natatanging panauhin, gayunpaman, sapat na ang iyong mga salita, hindi ko talaga matatanggap ang pera mula sa iyo.
Pagkasabi nito ay yumuko ang katulong at umalis, isinara ang pinto ng silid ni Han Sanchen kasama niya. Pagkatapos makumpirma na umalis na ang katulong, tumingin si Han Sanchen kay Ivory na masakit ang ulo, parang mas komplikado talaga ang tindahang ito kaysa sa inaakala natin, hindi ko alam kung saan magsisimula. Tumango si Ivory, oo, mali ang aming impormasyon sa mapa, at maging ang lahat ng nakaraang paghahanda ay ganap na nawala. Bukod dito, ang mga katulong na ito ay bihasa at hindi man lang humihingi ng mga gantimpala. Medyo marami ang reward na binigay ni Han Sanchen, total twenty thousand amethysts. Sa ganoong dami, tiyak na hindi nandito si Han Sanchen para ipakita ang kanyang kayamanan, kundi dahil gusto niyang tumawid sa ilog sa pamamagitan ng pagbato. Ang resulta, ang nakakatuwa ay para sa buong dalawampung libong amethyst, na sapat na pera para sa maraming tao upang mabuhay ng masaganang buhay sa loob ng ilang taon, hindi lamang ito tinanggihan ng utusan ng utusan, ngunit hindi man lang ito tiningnan mula sa simula hanggang sa wakas. Ano ang ibig sabihin nito? Nangangahulugan ito na hindi lamang ito pinahihintulutan ayon sa mga patakaran, kundi pati na rin ang pera ay hindi maaaring tanggapin. Ito ay napakahirap gawin. Sabi nga sa kasabihan, money can make the devil push the mill, but in this damn place, if the rich devil does not give you any push, that's nonsense. Mahirap lang para sa iyo na makapasok sa loob ng kaaway, at mas mahirap makakuha ng ilang mahalagang impormasyon tungkol sa kaaway. Ngayon parang hindi na tayo magmadali para sa tagumpay, ang tindahan na ito ay nasa malalim na gulo, kailangan pa nating gawin ang mga bagay-bagay ng hakbang-hakbang, sabi ni Han Sanchen. Tumango si Ivory, sa ganoong kalalim na lugar, ang paggawa ng padalos-dalos na mga aksyon ay lalo lamang maglalantad sa kanyang sarili. Tama si Han Sanchen, kailangan nilang tumagal ng pangmatagalang diskarte. So ano ang susunod mong plano? Tanong ni Ivory. Saglit na nag-isip si Han Sanchen at sinabing, tingnan muna natin ang proseso ng negosyo, total naghihintay ng pera natin ang Yetian City. Ito ang pangunahing posisyon ni Han Sanchen, dapat kumita siya sa mga sikat na tindahan para makabalik. Tapos magbenta muna tayo, sabi ni Ivory. Umiling si Han Sanchen, huwag kang mabalisa, ibinaba mo na ang iyong paa sa pag-akyat mo, hindi ka makakapagbenta ng magandang alak sa magandang presyo. Pagdating niya sa entablado, direktang ibinenta ni Han Sanchen ang kanyang mga kasanayan sa antas ng Diyos. Hindi naman sa hindi naisip ni Han Sanchen ang eksenang ito, iniisip lang niya ito sa kanyang pananaw, siya mismo ay nararamdaman na ang pamamaraang ito ay masyadong walang kabuluhan. Sa panahong iyon, malamang na ituring siya ng mga tao bilang isang magic stick, at kahit na unti-unti nilang naiintindihan na hindi siya isang magic stick, mahirap na maibalik ang pakiramdam ng pagkabigla. Nang walang pakiramdam ng pagkabigla, mahirap ibenta ito sa magandang presyo.
Sa makatuwid, kailangan ng pagkakataon. Isang angkop at makatwirang pagkakataon kung kailan ito dapat lumitaw. Maghintay ng dahan-dahan, ngumiti si Han Sanchen, huwag kang mabalisa, mahirap para sa atin na makarating sa ganitong lugar, bakit hindi muna natin ito i-enjoy? Pagkatapos ay kailangan nating matuto kung paano maging courtesy guest ng angkan ng demonyo at kung paano ito gagawin, isang master mula sa angkan ng demonyo. Nakikinig sa mga salita ni Han Sanchen at nakatingin sa may kumpiyansang ngiti sa mukha ni Han Sanchen, alam ni Ivory na halatang may sariling kaayusan at ritmo si Han Sanchen, ang dapat gawin niya at ng kanyang dalawang batang apprentice ay hayaan ang kalikasan na kunin ang kurso nito. Kung ganoon, Pei Yuan at Pei Mo, bumalik ka na sa kwarto mo at magpahinga muna, lalabas tayo para maghapunan mamaya, sabi ni Ivory. Ilang tao na ang pagod na sa pagtakbo at talagang kailangan ng maikling pahinga. Magkasunod na umalis sina Pei Mo at Pei Yuan, at tatayo na sana si Ivory at bumalik sa kanyang silid. Bakit ka pupunta? Tanong ni Han Sanchen. Bumalik ka na sa kwarto mo at magpahinga, tumalikod si Ivory at sinabing. Damn it, di ba sa iisang kwarto tayo matutulog? Apat na kwarto, apat na tao, hindi ba isang kwarto lang ang ibig sabihin ng bawat tao? Sabi ni Su Yingxia, yun lang, sige, sige, hey, originally I wanted to discuss with you what to do next, but I didn't expect that, okay, go ahead. Medyo nadismaya si Han Sanchen. Nang marinig na may pag-uusapan pa si Han Sanchen, nagmamadaling umupo si Ivory at sinabing, ano pa ba ang kailangan mong ayusin? Iginala ni Han Sanchen ang kanyang mga mata at humiga sa kama, go and rest, rest. Naglakad si Ivory papunta sa Han Sanchen sa ilang hakbang at sinabing, okay, mali ako, okay. Sabihin mo sa akin kung ano ang gusto mong ayusin. So, gusto mo akong kausapin tungkol sa susunod na arrangements. Sabi ni Han Sanchen. Tumango si Ivory, oo, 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 okay, maaari mo bang sabihin ito ngayon? Umupo si Han Sanchen na parang walang nangyari at tinapik ang gilid ng kanyang kama, dito tayo mag-usap. Si Ivory ay walang kahit katiting na pagdududa at masunuring lumapit sa panig ni Han Sanchen, ngunit bago pa man siya makaupo ng maayos, si Han Sanchen ay sumugod na sa kanya na parang gutom na tigre. Agad na napahiya si Ivory at natakot, ikaw, di ba sabi mo gusto mong ayusin ang susunod na hakbang? Hoy, ang next plan ko ay kainin muna kita. Kasabay ng malalakas na boses sa silid, nagsimula na ring maganap ang panibagong ikot ng paggalaw.
Makalipas ang mga apat o limang oras, gabi na, ang mga unang ilaw ay nasa mga lansangan, at ang mga panauhin ay punong-puno ng enerhiya pagkatapos ng pahinga ng hapon. Tumayo na rin si Han Sanchen. Sinaman ng tingin ni Ivory Zia Zhao si Han Sanchen, pagkatapos ng apat o limang oras, malamang wala pa sa kalahati ang napahinga niya. Naghihintay na sina Pei Mo at Pei Yuan sa labas ng pinto, pagkatapos nilang maghugas ay lumabas na din sila ng kwarto. Master, Master, buhay na buhay sa labas. Pei Yuan, ang batang ito, ay matagal nang nakarinig ng kaguluhan sa kalye sa labas at gustong lumabas at tingnan. Hinawakan din ni Pei Mo ang kanyang tiyan, "Master, ilabas mo kami para kumain." Tumango si Han Sanchen at hinayla si Ivory, "Sige, lumabas din tayo para mamasyal." Isang grupo ng apat na tao ang mabilis na dumaan sa guest house at naglakad patungo sa kalye. Ang kalye ay napakabisi sa oras na ito, at marami sa mga stalls na nakita ko kanina ay nabenta na. Bagaman marami sa mga nagbabantay sa mga kwadra ay mga tagapaglingkod ng mga kilalang customer na ito, ang mga taong bumibisita sa mga kwadra ay pawang mayayamang tao. Marami talagang malalaking isda dito. Nakangiting sabi ni Ivory. Sa paghusga mula sa pananamit ng mga taong ito, mababa sila ngunit magalang pa rin, at ang kanilang ugali ay hindi masyadong maningning ngunit may pahiwatig ng pagiging dominante. Kahit sino ay maaaring sabihin sa isang sulyap na ang mga pagkakakilanlan ng mga taong ito ay mas komplikado kaysa sa huli. Not to mention Han Sanchen now, kahit na hindi gumastos ng crazy money si Han Sanchen sa Yetian City sa simula, hindi naman siguro siya ang pinakamayaman kung pumunta siya dito dala ang lahat ng kanyang kayamanan. Siyempre, conservative views pa rin ito. Siguro, malaki ang posibilidad na si Han Sanchen ang pinakamahirap. Dahil siya ay mula sa lahi ng tao, ang hitsura ni Han Sanchen ay nakatawag ng pansin. Gayunpaman, ang mga ito ay hindi marami, kung tutuusin, para sa mga mayayamang negosyanteng ito, lahat ng klase ng eksena ay nakita na nila, natural, hindi nakakagulat na may mga tao dito. Nakatawag din ng pansin ang kagandahan ni Ivory, ngunit kung tutuusin, ito ay lugar kung saan nagtitipon ang mga mayayamang negosyante, natural, ang mga babae sa paligid ng mga taong ito ay mas maganda rin kaysa sa huli. Sa makatuwid, ang sitwasyon ng dalawang mag-asawa ay karaniwang pareho, mayroong ilang pagkahumaling, ngunit hindi gaanong. Ito ay naaayon sa kagustuhan ni Han Sanchen, at least, low-key na siya. Bukod sa mga stall, mayroon ding iba't ibang food shop at jewelry shop sa magkabilang gilid ng kalye.
Ang ikinagulat ni Han Sanchen ay lahat ng binili sa mga tindahang ito ay walang bayad. Mayroong lahat ng uri ng pagkain, kahit na maraming mga sikat na restaurant sa gitnang kapatagan ng mundo, at ang lasa ay ganap na tunay, maaari kang mag-order ng kahit ano dito, at ang mga waiter ay mas matulungin at masigasig kaysa sa mga tindahan sa labas. Gusto mo lang pumunta sa kubo, at sana may tumulong sa iyo na pumunta doon, at tumulong pa sa pagtanggal ng pantalon. At pagkatapos ng lahat ng mga pamamaraan, hindi mo kailangang gumastos ng isang sentimo, nakakamangha talaga ang ganitong uri ng kasiyahan. Para sa mga tindahan ng alahas, sila ay mas magkakaibang, lahat ng uri ng dekorasyon na maiisip mo, at maging lahat ng uri ng damit, ay ibinebenta sa mga tindahan dito, tulad ng mga tindahang nagbebenta ng masasarap na pagkain, walang bayad din ang pagkonsumo dito. Gaano man kataas ang presyo, gaano man kaganda ang bagay, gaano man kadami ang kailangan mo, sa isang salita, libre. Ito daw ay mga sariling tindahan ng mga sikat na tindahan kaya ang mga V I Ps na pumupunta dito ay nakakabili ng kahit anong gusto nila nang hindi gumagastos. Tanging ang mga bagay sa mga kwadra ang ipinakikita at ibinebenta ng bawat natatanging bisita, lahat ay kailangang gumastos ng pera para bumili at magbenta. To tell you the truth, kung hindi dahil sa puot at sa misyon, hindi ko talaga gustong umalis sa lugar na ito, walang pagdadalawang isip na napabuntong hininga si Ivory. Totoo naman dito lahat ng kailangan mo, hindi mo na kailangan gumastos, at maganda ang lugar, sino ba naman ang hindi gustong manatili dito? Ngunit isipin mo, ang mga taong makapasok dito ay kailangang gumawa ng maraming negosyo sa mga sikat na tindahan, at kung gaano karaming mga komersyal na kita ang kailangan nilang dalhin sa mga sikat na tindahan, ang lana ay mula sa mga tupa, ngumiti si Han Sanchen, daan. Tumango si Ivory, syempre alam niya ito. Tatlong libo, anong ginagawa mo sa harapan? Biglang tumuro si Su Yingxia. Kasunod ng kanyang tingin, sa di kalayuan, isang stall ang puno ng mga tao. Kung tutusin sa kakisigan at kakisigan ng mga taong ito dito, dapat may malaking bagay sa stall sa harap para makaakit ng mga ganitong manunood. Sa pag-iisip nito, sumugod din. Ang tatlong libo at apat na tagahan.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!